Hello mga mawen! For today's video, tara samahan nyo naman ako sa aking mga daily routine tuwing gabi.
Paggabi,
Tapos kung ang paliguan dyan si C J, ay kumuha nga lang ako ng mga gagamitin niya. Habang tinitingnan ko nga itong clip na to, eh napaka-cute naman ni C J.
ha,
Talaga namang behave siya dahil wala naman siyang magagawa dahil balot na balot siya. Sa sobrang excited ng batang ito, wala pa nga toothpaste, eh binabrush niya na nga yung teeth niya.
Diyos ko mio,
Nilagyan ko na nga pala yan ng toothpaste at binrush ko na nga rin pala yung teeth niya ng very very light. At pagkatapos nga niyan, eh binigay ko na nga rin sa kanya.
at hiniga,
Higa ko na nga muna siya para nga malagyan ko nga rin pala siya ng diaper mga mawe.
pagkat,
Tapos nga niyan, eh, inayos ko nga lang yung damit niya at ito na nga, matatapos na ako for today's video. Agad ko na nga rin kinuha itong cotton buds para nga malinisan itong ilong niya dahil nga napakadaming julangot.
agad,
Dumiretso na nga rin pala ako dito sa electric pan at pinagpalit ko na nga ito.
to,
Dahil nga sobrang init kaya naman binuksan ko na.
ibinalik,
Binalik ko na nga rin pala itong towel na ginamit ko nga kay C J. Kung mapapansin nyo nga mga mawe, hindi ko na nga pinapajama itong si C J.
J,
Paano ba naman, napakainit na nga ng panahon.
J,
Kung nakikita nyo nga yung mga kalat na yan, opo, opo, kinalat niya po yan.
at
At bago pa nga uminit ang aking ulo, eto na nga't sinimulan ko na nga rin magligpit.
at shit,
Siyempre hindi naman ako papayag na ako lang ang magliligpit. Kaya naman kung makikita nyo dyan, eh tinuturo ko nga yung mga dapat niyang kunin. Si C J na nga yung inuutusan ko na kunin niya nga yung mga nakakalat niya panglaruan dun sa dulo.
sisit, dahil
Nakikita nyo naman sa sitwasyon ko, tinatamad na nga akong tumayo. Buti na nga lang eh nakakaintindi talaga itong si C J dahil isang sabi ko nga lang eh nagegets niya na nga agad.
napakad,
Napakasarap nga lang sa feeling na ganito nga yung anak mo, tinutulungan ka, pero sana hindi yan magbago, Diyos ko mio. Sa dami nga po na nagtatanong sa akin sa comment section, dito ko na nga lang po sasagutin itong mga katanungan na madalas ko ngang nabasa dito.
sa dami,
Ang tanong nga po ay galing kay Mami Angie's Vlog.
to,
Hello sa'yo, Mi. And ang tanong din po ay galing kay Mami Jen.
hello sa'yo, mi,
Parehas lang naman yung tanong nila, paano daw malalaman na shadow ban yung magiging limitado kasi yung mga pag-upload natin ng mga video natin sa ating mga account.
post,
Kaya lahat ng ina-upload mo ay magiging invisible.
kaya, ball,
Meaning, magiging invisible po siya sa lahat ng followers mo o mga viewers mo. At ang magiging resulta po talaga nito mga mawe, eh bababa po ng sobra yung performance natin sa engagement.
mo,
Wala na pong makikipag-engage sa atin dahil nga po hindi nila nakikita yung mga post natin.
men,
Pwede rin naman nilang makita yung mga post mo kung sila mismo yung pupunta sa iyong account.
ten,
Alam nyo ba mga mawe na ito talaga yung pinaka nakakatakot at pinakamalala na pwedeng ibigay ni Lolo na restriction sa atin.
count, na, tin,
Mga mawe, tumatagal po ito ng ninety days o three months. At ang pinaka-worst na pwedeng mangyari sa atin mga mi, eh, pwede tayong mademonetize.
at, kaya,
Mga mi, iwasan po natin na magkaroon ng shadow ban dahil ito po talaga yung pinaka nakakatakot at mabigat na restriction na ibibigay ni Lolo.
salo,
Sayang lang kasi yung mga pinaghirapan natin kung mauuwi nga lang tayo sa ganito. At sana nga mga mi, eh, nasagot ko yung mga katanungan nyo.
to,
Maraming salamat.
at,
Bago ko pa nga makalimutan, gusto ko nga lang palang i-shoutout si Mama Dayan and family, ang kanyang anak na si Aling Maliit.
at,
Hello, hello sa inyo.
At kay Mami Yasmin Altea Alvarez, hello po sa iyo, Mi, at salamat sa palaging panonood ng aking mga vlog.
Ingat palagi. God bless.
Pagkatapos nga naming magligpit ni C J ng mga laruan niya, eto naman ako at nagwawalis na nga rin ng sahig namin.
Pinalabas.
Pas ko nga muna dyan si C J, paano ba naman kasi sinasalubong nga niya itong winawalis ko.
Diyos mio.
Hindi kasi ako mapakali kapag nga yung sahig namin, eh marami ako natatapakan na kung ano-ano.
Pagkatapos.
Tapos ko nga magwalis, eh pinapasok ko na nga rin agad itong si C J.
Sinet up.
Up ko na nga rin pala itong humidifier namin, binuksan ko na at sinet ko nga lang yung timer.
Mas.
Have talaga na may ganito tayo sa bahay, lalong-lalo na kapag nga may mga maliliit pa tayo.
Nilagay.
Lagay ko na nga rin isa-isa yung mga unan namin at ready-ready na nga kaming matulog for today's video. Ay, si C J lang pala, mamaya pa pala ako dahil nga mag-e-edit pa ang iyong mommy. O siya mga mawe, hanggang sa muli. Salamat sa panonood!